Ano nga pong full name natin?
Alam mo dito, sir, ay namumuso lang po. Sa, saka,
Oh. Ano po? Y- yung buong pangalan, yung buong pangalan natin.
ayun.
Rex Vitug, Alex Vitug. Oo.
Pinoy!
Sitio Hot Spring.
Dito sa Capas, Tarlac.
Oo. So, kumusta naman po? Kumusta naman yung inyong mga residente dun sa sitio?
Dito po ang ating organisasyon ng Pinoy Ako.
Ay, mabuti naman, sir, kasi wala naman mga karamdaman yung mga tao ko, sir.
Ah, tawagan nyo na, mag-text na kayo sa mga
Oo.
Kasi kahit nagtatrabaho, sir,
kamag-anak ninyo, kapitbahay ninyo. Kasi nandito yung mga doktor na
nagtsatsaga lang sa init, sir.
So,
handang
Yung isa, isang kong katao, sir, nag-collapse sa init, kasi pag-arawan, sir,
magtingin sa inyong mga kalusugan.
ah, sobrang init. Yun ang problema nyo ngayon pala.
Diba?
na matay, sir.
Libre, libre ang medical mission plus yung
Yung isang babae ko, sir,
Oo. Sa ngayon, mga ilan po yung residente sa sitio nyo?
palista. Pumunta
one fifty, sir.
Regalo!
one fifty bahay.
O, sir.
Regalo magmula sa
Yung mga tao, sir.
Ah, mga tao.
Pinoy Ako.
Yung family.
Kasama bata. Ah, one hundred fifty family.
Pinoy tayo!
Sa nakaiba yung mga bata, sir.
Tama. Kaya mag-text na kayo.
Ah, kung one fifty family, ilan ang pami-, isang pamilya? Lima, apat.
Mag-tawag na kayo.
Isa lang po, sir.
Kung nandito kayo ngayon, di ba?
Hindi, ibig sabihin, sa isang pamilya, ilan ang anak?
Para dumating na yung mga
Yung sa akin, sir, lima sila.
Lima.
kapitbahay ninyo,
Oo.
So, kung one fifty kayo, ilagay natin ang average sa apat.
kamag-anak ninyo, ang mga
Abay, mga nasa three hundred to five hundred pala ba?
kaibigan.
Oo, sir. Meron po, sir.
Kumusta naman po ang suporta ng, uh, local government, ng gobyerno sa atin?
Di ba? O, kung konti pa lang kayo, sayang eh. Eh gusto natin mag-umpisa na yung mission.
Siyempre, sir, madalang pumupunta dito sa amin, sir. Ngayon lang po.
Sino ang merong nararamdaman dito?
Hmm. Ah, ngayon lang merong pumunta uli.
Oo, sir. Ngayon lang po.
Taas ang kamay.
Oo. Pero ito bang gagawin ng Pinoy Ako na medical mission at pamamahagi ng goods ay malaking tulong ba sa inyo ito?
Taas ng kamay. Pwede na mag-umpisa magpatingin sa mga doktor natin. Nasa kaliwa ko.
Ma malaking tulong, sir, sa amin.
Ayun.
Oo.
Malaking tulong po yun sa amin po.
Oo. Meron po ba kayong mensahe na gustong iparating o pasasalamat?
Physical Kasi
Ay, siyempre, sir, maraming salamat sa inyo, sir, kasi pumunta kayo dito sa amin.
Yan. At kunyari, meron kayong problema
Tinatanggap kayo mabuti.
Hmm.
sa batas, pwede kayong makonsulta yung aking ibibigay na
Wala pong karamdaman kayo. Lahat tayo, sir, kasi nakarating kayo dito sa amin sa Barangay Bueno.
Hmm.
membership card. Nandoon po yung cellphone number ko.
So, salamat po, Kapitan.
Salamat po.
Thank you po.